Kamusta ka, Padyak Pride? Ngayong araw ay aahon tayo dyan sa Poblacion, Ambaguio, Nueva Vizcaya. Pero ang first time kong gagawin ay mag-isa kong aahon ngayong araw. So solo ahon ride ito. At sa uh, padyaking ito ay gusto kong mag-focus sa pagpapakita ng mga magandang tanawin at lugar papunta sa poblasyon at ganoon na rin doon sa poblasyon mismo. Kaya tara, samahan niyo ako. Andito ako ngayon sa Wangwang Bridge, dito sa Barangay Wangwang, Ambaguio, Nueva Vizcaya. Bale, nag-ride out ako from Solano alas singko ng madaling araw at dumating nga ako ngayon dito pasado alas siyete. Dito sa parte na ito, magsisimula na ang ahonan papuntang poblasyon. Karaniwan dito ang ganito. Falling debris, falling rocks, landslides. Quarter to eight ng umaga mga kapadyak. Second attraction na gusto kong ipakita sa inyo dito sa daan papuntang poblasyon ay ang Gubgub Bay Falls. May maliit na waterfall dito. Pero dahil sa sobrang init, mukhang medyo natutuyuan na. Ito siya. Ang Ambaguio ay isang mabundok na lugar at generally malamig ang klima dito. Kaya ideal na maging taniman. Yan nakikita nyo dyan sa baba, mga gulay ang mga yan. So maraming mga gulay ang tinatanim dito sa Ambaguio at inaangkat pababa. Mag-aalas otso ng umaga mga kapadyak Pride. Andito ulit ako sa pinaka-paborito kong parte ng daan papuntang poblasyon. Ang tawag ko dito ay balcony view. Kasi dahil dito sa harang, sa gilid ng daan na para bagang nasa balkonahe ka ng isang malaki na bahay at tumitingin sa magandang tanawin. Wow! Ang ganda! Balcony view!
More bundok in the background. Yoo-hoo! Ito ang view ng dinadaanan natin. Ha! Ang kabundukan sa background. Ha! Hindi ahon talaga ito ang daan papuntang Poblacion. Pero nakukuha naman sa tiyaga. Wow, sobrang ganda. eight forty ng umaga mga kapadyak Pride. Malapit na ako sa Poblacion. Ine-enjoy ko lang itong magandang tanawin dito sa ating background. Ito ang bulubundukin ng Nueva Vizcaya. Yan, may mga nakatanim na gulay. Yung iba, uh, may nakatanim na, na palay. Ginagawang rice terraces. Doon sa parte na yon. Ang ganda. Nakakatanggal ng pagod. Isang kilalang view deck dito sa daan papuntang Poblacion. Ibang anggulo naman ng bulubundukin. May bahay dito at sa tapat may mga gulay. May kamote, may ampalaya, may sili. So dito sa Ambaguio, kapag masipag kang magtanim ay mabubuhay ka na. Kasi mountainous siya pero agricultural land. Very fertile ang soil. Ideal for planting. Wow. Sheesh! Wow! Puro wow lang masasabi mo rito <laughs> sa daan. Ganda kasi. Hi, it's nice to be back here in Poblacion. Eksakto! Alas nuwebe ng umaga. Apat na oras na padyakan. Kasama na ang pahinga, pagkain, pagpicture, tsaka pag-video. Dumating tayo dito sa Poblacion. Woohoo! Four hours! Huwag ka nang umiyak. Naku. Sinalubong pa tayo ng iyak. Ay. Una nating puntahan itong Saint Damien of Molokai Parish Church and Shrine. Ito yan.
Next destination, Pinang's Place. Meron dito, papasok. Medyo mabato yung daan kaya dahan-dahan tayo. Rough road. Oops! Mukhang sarado sila ngayon at nire-renovate yung resort dito. Walang tubig yung kanilang mga swimming pool. Tapos sinesemento rin yung kanilang view deck. May mga huts dito pero mukhang under renovation ng Binnang's Place, mga kapadyak Pride. Picture pa rin tayo. May payong oh. At ang huli nating destinasyon bago tayo umuwi ay ang kanilang napakaganda, napakasimple, pero napakaayos at napakagandang munisipyo. Pero bago yan, makikita nyo to, no? Merong Mount Pulag via Ambaguio Camp two and Mount Pulol jump off. Itong daan na ito, napaahon. Diyan din ang daan papuntang Gulon Peak. Pero napuntahan na natin yan. May vlog na rin natin. Ilagay ko na lang description or link sa baba. Yes! Welcome to Ambaguio Town Hall. nine twenty-one ng umaga. Dumating ako dito. Woohoo! Bale, ito nga mga kapadyak Pride ang munisipyo ng Ambaguio. Makikita nyo dyan sa taas ang mayor's office mismo. Init na, twenty-four degrees. At dito sa side, ang police station. So magkatabi ang mayor's office and police station. At yan ang ating solo ahon dito sa poblasyon ng Baguio, mga kapadyak Pride. Maraming salamat sa inyong panonood. Laging mag-ingat sa pagpadyak. Huwag tumigil pumidal.